Ay, come in. Uh, good morning, Kap. Uh, morning din. And uh, welcome on board. Butit uh, nakapunta ka. Siyempre. Darating din si ano eh, si Kap Edgar. Dadalaw rin daw. Ah, ganun ba? Eh, parang reunion na to. Ano? Speaking of the devil. Ah, Master Pre. <laughs> Ah, buti nauna ka pala sa akin, Kap Vic. Merry Christmas, pare. Pupunta ka pala dito. Hindi ka man lang nagpasabi. Uh, Kanya si pare, surprise. Eh, kanina lang nagsabi rin sa akin. Ah, pasensya ka na, Kap Vic. Kasi eh, dami talagang trabaho. At na, nalaman ko kay Kap George na pupunta ka sa kanya. Kaya ah, naisingit ko na rin at na-miss din kita. Ah, ganun ba? Ah, salamat naman, ah, Kap ah, Edgar. Ito kasi si Kap George, ah, marami siyang tinatanong ah, tungkol sa ah, nangyayari about sa S T C W, lalo na bago ang admin. Papasalamat ako sa inyo, Kap Vic, Kap uh, uh, Edgar, sa pagdalaw nyo. You're welcome. At uh, minsan ka lang naman magdaong dito sa Maynila eh. Oo nga, Kap George, buti uh, nabiyahe kayo dito. Uh, ano to? Regular na ba kayo dito sa North? Sana nga maging uh, regular na. Pero special trip lang to kasi nagkaroon ng problema yung uh, barko na may biyahe dito. Ah, ganon. Swerte. Papasalamat ako sa inyo pagdalaw nyo. At least eh, matagal ng panahon ah, hindi tayo nagkita-kitang personal. Ngayon lang. Kakausap-usap man tayo sa chat. At uh, ayan, ang balita. Magandang balita dahil uh, bago na ang ating uh, pamunuan, sana maalis na ang mga pahirap sa ating mga kapwa marino. Palit-palit tayo ng uh, namumuno. Pero halos wala namang pagbabago. Ayun nga. Uh, balita namin na bago na ang administrator na naman.
At uh, sana maayos na ang uh, S T C W department. Ang uh, akin lang ay may isaayos ang ano natin na maayos ang uh, mga deficiency or grievance na inano ng uh, E U. Yan lang ang mga ano uh, kapbik. Illegal yan na uh, pag-implementar ng M L C. Walang ba, walang ano pre, walang ano, walang violation or it's not illegal imposing of uh, for me, ang pagpapatupad ng M L C ay hindi illegal. Wala naman nakalagay sa ano sa provision ng uh, S T C W code na binayolate. Pero hindi rin nakalagay yan sa S T C W. O kahit na walang sinasabi sa S T C W, pero ang content ng S T ng M L C ay tungkol sa pagbabarko. Ang uh, S T C W ay, ano ang sinasabi? A minimum mandatory training. Diba? Basta sa akin, ako naninindigan na illegal yan. Walang ba, walang ano pre, walang ano, walang violation or it's not illegal imposing of, uh, for me, ang pagpapatupad ng M L C ay hindi illegal. Ano ang sinasabi doon sa S T C W? O kahit na walang sinasabi sa S T C W, pero ang content ng S T ng M L C ay tungkol sa pagbabarko. Ang uh, S T C W ay, ano ang sinasabi? A minimum mandatory training. Diba? O ba't, da, ba't dadagdagan? Siyempre, competitors. So, as a crewing manager, so ikaw, naging crewing ka. O alin ang kukunin mo? Ito ang mas maraming training? May masteral? May kung ano-anong training? But related sa sa position? Lalo na sa management? So lamang yung maraming training. Kaya hindi mo pwede sabihin na illegal. Kasi hindi naman siya bumaba sa mandatory requirements. Ang pinag-uusapan sa M L C is about ship, about pagbabarko. Bakit yung mga uh, ibang uh, company Na nag-training na tapos kukunin pa rin ulit dahil gusto nila na masala. O bakit tayo uh, sa eskwelahan, tinuro na tapos magre-review pa? Parang ganun yun. To make it sure. O nag-drill tayo sa barko. Tapos every month, bakit nagdi-drill? To refresh. That is the purpose. So, ganito sa akin, ito na lang. Tulong-tulong na lang tayo. Eh, mahirap yung puros tayo social media. We must uh, write, i-address kung sino yung concerned person para masolve yun. Hindi yung magbubunga nga tayo dyan sa social media. At uh, may mangyayari ba? Wala. Uh, sa'yo, Kap, ano ang uh, masasabi mo? Ah, para sa akin, uh, mayroong negative, mayroong positive. Ang, uh, ano, ako rin, na tama rin yung mag-training ako. Ganon din. Kumuha ko ng M L C noon. Wala rin. Sabi, nakuha nyo na to. Tama na. So, I would say na uh, I agree with you, Kap Vic. Eh, sa iyo, Kap uh, Edgar. Uh, nung nakita ko yung post mo na violation, so nag-search ako, binasa ko, nireview ko ang uh, S T C W. Wala akong nakita na violation of any provision in S T C W. Huwag, huwag sumama ang loob. Uh, I don't know kung may nabasa ka. Uh, please help me us. Paliwanag mo sa amin. Ang ano lang naman dyan ay bakit pa i-implement? Sa akin ha, kung hindi naman ituturo or wala naman magtuturo. Sa akin, ang unahin lang sana, yung mga priority of priorities. Para masolve. Uh, everybody must uh, entitled of discount. Ika nga. Eh, eh, di ko ano, kasi ako, dito sa barko, uh, paiba-iba tayong barko. Iba dito, iba doon, iba. Pero basically, iisa lang naman. So by twenty twenty-four, with your help, Kap Vic, Kap Flores, mas maganda you sit down in the table and discuss about this one.
And uh, voice out yung mga opinions. And of course, sana yung mediator or the one leading the department should uh, be an experienced seafarer. Uh, yung broad yung uh, experience. Yung uh, ika nga, updated yung kanyang uh, experience both on board and on shore. So ang pinaka the best dyan yung nagkapitan sa barko, naging crewing sa naging crewing manager or nagka-experience, nagka-experience sa training center, nagka-experience sa maritime education. Kasi uh, mahirap kung uh, by by the book lang yung experience mo ay naikwento lang, nabasa lang sa libro. Iba talaga yung na-experience mo, na-feel mo. So, yun sana ang uh, I'm not against with the admin because uh, admin is the whole. Marami kasing sanga yung ano natin. So, ang pinakang ano dyan is yung sa S T C W. Kasi yun lang naman laging magulo. Yun lang naman ang maingay dyan is uh, S T C W department. Sa iba, wala naman. Wala masyado. I, I don't know. Kaya yung, kasi yung uh, Mar- Marina Administrator is not only focusing on S T C W. S T C W, isang, isang sanga lang yan. So, for me as a seafarer, so, nasa sa inyo na yan, Kap uh, Vic at Kap Edgar. I'm so thankful na nagdalaw kayo at naitanong nyo sa akin. So for me, yun lang ang aking masasabi. Just sit down in the table, discuss it, voice out all your opinions, and uh, dapat yung magigitna or the one who are leading the S T C W should be uh, broad-minded, well-experienced, knowledgeable. Uh, yun lang. At uh, it's a teamwork. Sana ma ma matigil na yung uh, posting, posting, posting dito, posting doon. And the whole world is watching. So we are the more the the dominant uh, supplying manpower all over the world.
and seafaring career. So, dapat maayos yung certification natin. Uh, yan lang. And thank you for your no, visit. And uh, Merry Christmas to everyone. Uh, thank you for watching.